Good morning mga idol. Alam niyo po ba mga idol, ito po ay takip ng RC na ina-assemble ko po, ginagawang blinker. Bali ito po yung ginagamit ng mga mamumusit mga idol para po madaling lapitan sila ng pusit. Kaya po sila nakakahuli ng marami. Ngayon mga idol, maglalagay po tayo ng pin para sa battery. Bali ito po yung pinaka-stopper ng battery para hindi po lumabas. Kaya tumutok po tayo mga idol kung paano po i-assemble ko ito. Lalagyan po natin ito ng glow stick mga idol para po pampigil sa mga hinang tulad po itong wire na kulay pula. Baka po matanggal, kaya kailangan may glow stick. Ngayon mga idol, mag-testing po tayo ng isa kung paano po pailawin ito. Lalagay natin yung battery. Yan, dalawang battery po yan mga idol, 3 volt lang po ito. Tapos ilalagay na po natin itong pin, pinaka-stopper sa battery. Okay na mga idol, ngayon iipit po natin itong positive, itong kulay pula. Yan po, iipit po natin sa battery ito. Yan po. Tapos atin na po isasalpak itong male terminal sa female. Ayan po. Ayan. Tapos may switch po ito mga idol. Ayan po, atin pong papailawin. Pipindutin po natin. Ayan. Bali ito po yung ginagamit nila mga idol, pandalawang pindot. Maraming pindot po ito mga idol. Bali 7 pindot po ito. Mamimili lang po kung alin ang pinakamaganda. Pero ito talaga ang kadalasan ginagamit nila. Yung klase ng ilaw na yan. Kaya dito po naaakit ang mga pusit mga idol. Ito po yung ilaw niya mga idol talaga. Ito po yung navigation light. Inaalis lang po namin to para papalit po itong ina-assemble na blinker.
Alam niyo ba mga idol kung magkano pong isa nito? Ito po yung 1,2. Ayan po mga idol, oh. Ito po ang aking mga ginagawa mga idol, oh. Bali ito yung mga ilaw niya, navigation light po ito. Ito na po yung mga inasimbol kong ilaw. 10 piraso po yan mga idol. Kaya kailangan matapos ko ito ngayon para mai-deliver na. Ayan po mga idol, oh. Tapos tatakpan po. Ayan na. Thank you for watching.